Alam mo tropa, ang una mo dapat na iniipon dito sa Canada para hindi ka mahirapan sa pamumuhay dito. Let's say nag-iipon ka, ang una mo dapat iniipon bago ka mag-ipon ay yung emergency fund mga tropa. Itong emergency fund sa ating mga immigrant o particular na sa ating mga Pilipino ay hindi masyadong iniintindi dito mga tropa. Napakahalaga ito dito sa Canada. Naku, emergency fund. Kasi di ba pag nasa Canada ka, um, porket may sweldo ka, alam mong may darating na pera sa katapusan o sa kinsenas, eh, hindi na tayo nag-iipon para sa emergency. Ah, hindi natin alam na yung emergency, yun mismo yung magliligtas sa atin sa sa ano, sa mga biglaang gastusin mga tropa. Yung emergency na yun, eh, yun yung pang panangga natin just in case na magkaroon tayo ng uh, biglaang pangangailangan dito sa Canada or biglaang uh, pagkakagastusan. Di ba? Yun ang unang-una dapat natin iniipon mga tropa. Mga tropa, ano ba ang emergency fund at ano ba ang emergency fund at gaano ba kahalaga ito sa buhay natin dito sa Canada? Napakahalaga mga tropa. Hindi nyo lang alam. Ako simula nung simula nung nag-ipon ako ng emergency fund, hindi ko hindi na ako ganong hindi na ako nagganong nangangamba sa ano sa mga gastusin ko. Like for example, may nasira sa sasakyan mo, di ba? Common yan dito sa Canada, mat, uh, yung sasakyan na ginagamit natin madaling masira kasi uh, meron kaming four season dito, meron kaming alam niya, summer, spring, fall, tsaka winter. So pagkatapos ng mga pagkatapos ng mga season, eh pinapacheck namin yung sasakyan namin. Tapos yun, nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng uh, sira minsan. Kaya minsan pagka nagkakaroon nga ng sira, eh hindi na ako nangangamba mga tropa na kung saan ako kukuha ng pagkakagasan o ipangbabala doon sa pang-ayos ng sasakyan ko. Kasi meron na ako nakatabing emergency fund. Ganun kahalaga ang emergency fund sa buhay namin dito sa Canada mga tropa. Yung ibang Pilipino, hindi ko alam kung kung bakit hindi nila iniipon yung oops, hindi nila iniipon yung emergency fund. Kasi para sa akin mga tropa, yun ang ano eh, yun yung uh, savior mo. Yun ang savior namin dito mga tropa, ang emergency fund.
Yung iba hindi talaga nag-iipon. Uh, ang ibang uh, mga tropa natin dito sa Canada, kasi nga may inaasahang paycheck, tapos hindi nag-iipon ng emergency fund. Nakakalungkot nga yun eh. Lagi ko sila sinasabihan ko, mga tropa, mag-ipon kayo ng emergency fund kasi talaga napakahalaga niyan dito kasi yun yung pananggalang mo pag meron ka biglang pangangailangan. So paano ba to iniipon dito sa Canada mga tropa? Ito ah, uh, tip ko lang mga tropa. Bago ka mag-ipon ng goal mo, kasi di ba kaya nga tayo nag-iipon ng ano eh, ng pera eh. Kasi meron tayong goal, meron tayong pinag-iipunan, di ba? Pero kung may emergency fund ka mga tropa, eh hindi mo magagastos yung uh, hindi mo magagalaw yung iyong ipon. Kasi yung ipon mo talaga para sa goal mo yun, para sa gusto mong bilhin, para sa mga pinag-ipunan mo like travel, o may pinag-ipunan ka sasakyan, o may pinag-ipunan kang kung ano-ano mga tropa. Pero kung meron kang emergency fund, eh hindi mo nga magagastos, di ba, yung ipon mo. So paano ba ito iniipon mga tropa? Ang standard na pag-iipon ng ang standard na pag-iipon ng uh, emergency fund ay uh, three, uh, one to three, three months ng iyong uh, monthly expenses. Example mga tropa, kung ang monthly expenses mo ay uh, let's say, uh, example lang to, ah, one thousand. So kailangan mo mag-ipon ng three months, diba? So equivalent is three thousand. Ngayon, sabi nila ng mga experts sa finance, eh para mas secure at para mas uh, safe na safe ka, eh mag-ipon ka ng six months hanggang one year na uh, tawag ito, na emergency fund para hindi mo magalaw yung iyong ipon. Yun ang mga sinasabi ng mga personal finance uh, expert. Kailangan mo mag-ipon ng ganong kalaking halaga para hindi mo magalaw yung iyong ipon mga tropa. So dapat ganon. Six months. Tayo mga Pilipino, siguro hindi natin kaya mag-ipon ng ganun kalaki. No? Ewan ko lang ha, sa ibang mga Pilipino nakakaipon ng ganun. Pero sa ibang Pilipino na hindi talaga kaya mag-ipon, ang advice ko lang o ang, ang tip ko lang eh mag, mag, mag-ipon ka lang at least two to three months. Pwede na yun. Kasi tayo mga Pilipino, hindi naman tayo nawawala ng trabaho o masipag naman tayo, di ba? Kaya naman natin pasukin kahit anong trabaho dyan, hindi naman tayo namimili. Tsaka napaka-resilient natin mga tropa.
So three months, okay na yun. Basta ang importante, meron kang emergency fund. Just in case, meron kang biglang pagkakagastusan at may bigla kang uh, nangyari sa uh, buhay mo dito sa Canada na hindi inaasahan, eh, meron kang huhugutin at hindi mo magagalaw yung ipon mo mga tropa. So ano ba ang uh, disadvantage pare? Ano ba ang disadvantages para ano ba ang disadvantages kung wala kang emergency fund dito sa Canada? Unang-unang disadvantage yan, pag wala kang uh, emergency fund, wala kang pera at saka wala kang paghuhugutan. <laughs> Mga tropa. Siyempre, pag wala kang uh, emergency fund, anong mangyayari sa'yo? Mangungutang ka. Mangungutang ka sa personal loan, credit union, credit card. <laughs> Alam mo yung credit card dito mga tropa, twenty-five percent na yung interest rate. Pag hindi ka nakabayad sa loob ng isang buwan or hindi ka nakabayad sa due date, twenty-five percent ang ipapataw sa'yo uh, sa total amount ng hiniram mo. Natin mga tropa. Kaya kayo mga tropa, no, ang unang-unang nyong iipunin bago kayo mag-ipon ng goal ninyo o kung may pinag-ipunan kayo, ang unang ipunin nyo ay yung emergency fund mga tropa. Napakahalaga niyan mga tropa. Sinabi ko na, paulit-ulit lang, napakahalaga niyan sa ating mga Pilipino, sa buhay natin dito. Kasi, di ba, tayo mga Pilipino, trabaho tayo ng trabaho eh. Tapos, yung pera na natin mapupunta sa wala. Tapos habang nagsasabi ako ng ganito, marami magko-comment na naman dyan na napakialamero daw tayo, ano raw ba pakialam natin sa buhay nila. Or, well, sa akin lang mga tropa, no, pakinggan man nyo, pakinggan nyo man ako o hindi, i-take nyo man tong sinasabi ko, okay lang naman din sa akin, di ba? Pero kung hindi, hindi para sa yung video na to, okay lang din. Kung para sa'yo, okay lang din, di ba? Kung i-take mo tong aking sinasabi. Well, ah, uh, balik tayo sa usapan. Emergency fund mga tropa, yan ang unang-unang mong ipunin kasi pananggalang mo yan dito sa Canada. So, yun lang mga tropa, no? Hanggang sa muli natin pag-uusap at pagkukwentuhan dito sa Canada. Sana may nakuha kang value sa mga sinasabi ko ngayong araw na to para sa iyo mga tropa. Lakas ng hangin. Hanggang sa muli. Kung gusto mo pa ng ibang kaalaman about Canada, panoorin mo yung mga video ko na nandito sa gilid ko lang. Ayan yung end screen ko mga tropa. Baka may mapulot ka dyang uh, aral about Canada. Hanggang sa muli, mag-ingat ka mga tropa. Pinagpala ka. Mag-ingat ka. Mwah! Ang sarap pa sana mag-hike mga tropa, kaso may gagawin tayo sa bahay. So balik na tayo dito mga tropa. Ingat. Mwah!